Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Saan kaya yung sombrero ko? Uy! Sakto. Pwede ito ngayong upuan ng wika. Bilang mga Pilipino, kahit may kanya-kanyang wika at dialekto ang ating mga rehiyon, pinakakaisa pa rin tayo ng ating pambansang wika, ang Filipino. Bukod sa ating kultura, ang wikang Pilipino ang nagtatakda ng ating pagkakakilanlan sa mundo. Nagkaroon tayo ng pambansang wika sa inisyatiba ng dating Pangulong si Manuel L. Quezon nang banggitin niya sa kanyang State of the Commonwealth Government Affairs noong June 16, 1936 ang pangangailangan ng isang wikang nagbubuklod sa Pilipinas. Nang panahon kasi na iyan ay English ang pangunahing wika na ginagamit sa gobyerno, mga paaralan at iba pa. Naipasa sa Commonwealth Act 184 na siyang bumubuo ng National Language Institute. Sila ang naatasang mag-research ng iba't ibang wika sa bansa para pagpilian upang maging pambansang wika. Ayon sa pag-aaral na naganap, Tagalog ang hinirang na magiging batayan ng pambansang wika. Inaprubahan ito ni Pangulong Quezon sa mismong pagdiriwang ng kaarawan ni Dr. Jose Rizal noong December 30, 1937. Pinili ang araw na ito dahil kilala ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal sa pagmamahal nito sa sariling wika. Ang hindi magmahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala. Eh ano nga bang koneksyon ng wika sa halalan?
Kung iisipin, paano kung hindi tayo nagkaroon ng pambansang wika? E di hanggang ngayon, English ang opisyal na wika sa gobyerno, sa mga importanteng dokumento, sa balita, pati sa entertainment tulad ng TV dramas at talk shows. Ang demokrasya ay para sa taong bayan. Tama ba? Kung gayon, dapat ay naintindihan natin ang pamamahala ng gobyerno, ang mga batas, at ang mga pinunong ating hinahalal sa wikang alam natin. Atin ang demokrasya. Natural lang na sariling atin din ang wikang ginagamit sa pagsasagawa ng demokrasya. Kung ihahalintulad sa puno, ang mga tradisyon at kultura natin ang ugat ng ating pagkakakilanlan. Ang wika naman, ang kahoy at mga sanga na nagpapahayag nito. Kung hindi malusog ang mga sanga, hindi magbubunga ng maayos ang demokrasya. Dahil ang wika ay isang makapangyarihang kasangkapan para maisakatuparan ang demokrasya sa bansa. Abangan sa susunod na Lunes. Pananaw ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia sa kaugnayan ng wika, halalan at demokrasya.
Isang malaking pasasalamat sa
Department of Tourism, Culture and Arts of Manila National Museum.
at Mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.